Ang alamat ng Bundok Kanlaon. Sa bahaging Bisaya ay may isang bundok na humahati sa silangan at kanluran. Ito ang bundok ng Kanlaon. Noong unang panahon, may isang malaking ahas na malupit na namiminsala sa mga tao. Ang ahas na may pitong ulo. Ang kulay ng mata ay luntian at ang hinihinga ay kakatwa, na kung araw ay usok at kung gabi ay apoy. Walang patawad na parang walang makatatalo sa ulupong na ito na nakatira sa bundok. Marami na siyang napatay dahil sa pagbubuga ng apoy kapag nagagalit. Kumonsulta si Haring Matog sa mga pantas. May manggagamot na nagmungkahi mag-alay sila sa ulupong ng isang magandang dalaga upang matigil ito sa pamiminsala. Ipinabot naman ng kura paroko sa mga mamamayan ang balita. Sa takot ng mga kababaihan na baka sila ang ialay, ay pinuntahan nila ang kanilang mga mukha upang pumangit. Makalipas ang isang buwan, bigong bumalik ang pari. Wala na pong natitirang magandang dalaga. Nasunog po ang kanilang mukha nang abutin sila ng ibinugang apoy ng ulupong. Nalungkot ang hari sapagkat maging si Datu Sagay ay nagpatunay sa mga binalita ng pari. Tanging si Prinsesa Talisay na lamang ang natitirang magandang dalaga rito. Samantala, isang banyaga nagkataong nakabalita sa pananalanta ng ulupong. Inalok ng binata ang hari ng kanyang tulong na siya ang pupuksa sa ulupong. Ang pangalan niya ay Kanlaon. Siya ay makisig at mahiwaga. Matapang ka, binata. Kung mapapatay mo ang salot na ulupong, ay bibigay ko sa iyo ang kalahati ng aking yaman at ipapakasal ko rin sa iyo ang kaisa-isa kong anak na si Prinsesa Talisay. May paghangang wika ng hari. Naglakbay si Laon papuntang bundok. Sa paglalakbay niya patungong bundok, ay nakasalubong niya ang isang langgam. Dahil may kapangyarihan siya sa mga hayop, tinawag niya ang langgam at nagutos. "Hoy, langgam! Ako si Laon. Pakisabi mo kay Haring Langgam, may utos ang Panginoon ninyong si Laon. Lahat ng sundalong langgam ay papuntahin sa bundok. Papatayin natin ang namiminsalang salot na ulupong. Ito ay para na rin sa ating kapayapaan. Magsigapang kayo sa buong katawan niya at inyong kalkatin."
Gayon din ang sinabi ni Laon kay Haring Babuyog, "Pupugin niyo ang kanyang mga mata hanggang sa mabulag." At kay Haring Lawin na handang tumulong, "Inyong kalmutin at tukain ang kanyang ulo at katawan hanggang sa mamatay." Lahat sila nagtungo sa bundok. Doon naganap ang matikabong bakbakan. Halos matabunan na ang lupong sa dami ng mga atake mga langgam. Pinagkakagat nila ang lupong. Tinusok naman ng mabubuyog ang mga mata ng salot. Hindi nila pinansin ang binubugang apoy ng lupong. Patuloy sila sa laban nila. Samantala, sa kaharian ay hindi mapalagay ang mga tao. Umiiyak si Prinsesa Talisay. Humingi siya ng tulong sa kanyang amain na si Datu Sagay. Nagpasya si Datu Sagay na sundan si Kanlaon upang pigilan ito sa iba pang balak. Ipinagsisigawan naman ng mga tao na si Prinsesa Talisay ang iaalay sa ulupong kapag nabigo si Kanlaon sa labanan. Nakarating sa bundok si Datu Sagay at ang kanyang mga kawal. Kitang-kita nila na dinudukot ng lawin ang mga mata ng halimaw at pinagtatagpas ni Kanlaon ang mga ulo ng lupong. Tuwang-tuwa nang bumalik sa kaharian sina Kanlaon at ang kanyang mga kaibigan. Tuwang-tuwa rin si Datu Sagay na ibinalita ang kagitingan ni Kanlaon. "Ang lahat pong ito ay hindi ko kayang gawin kung wala ang aking mga kaibigan, mahal na hari. Kaya, ang hiling ko lamang ay huwag silang patayin sapagkat tulad din natin sila na nilikha ng Diyos," pakiusap ni Kanlaon. Agad namang binigay ng hari ang kanyang ipinangako. Ipinakasal din niya ang anak na prinsesa kay Laon. Mula noon ay masayang nagsama ang mag-asawa. Tinawag nilang Kanlaon ang bundok bilang pagkilala sa kabayanihan ni Laon. That's it.